Ngayong araw, mga mare, ay sasahuran natin ang ating sarili. Meron ngang nag-comment doon sa ating last na video na dapat may sahod ka kapag nagtitinda ka 300 per day. So ito na nga, samahan nyo nga ako sa aking pagbibilang nitong mga barya-barya kong kita. Kung mapapansin nyo, <laughs> literal na barya-barya talaga. <laughs> Pero barya-barya man yan sa inyong paningin, alam nyo ba na napakasaya ko ngayong araw na yan? Kasi hindi ako nagsisi ng araw na yan, linggo, na dapat pahinga ko ay nagtinda ako. Kasi nga, kung hindi ako nagtinda, ay nako, sayang ang kikitain ko pala. Buti na lang talaga at ako ay sinipag at naburyo sa bahay. At ayun, nagtinda. Inuna ko na nga pala dyan yung mga tigbe-20 na bilog, tapos tiglilima, tapos pinaplastic ko na din para mabilang ko talaga siya ng maayos. Kapag nagtitinda ka talaga, dapat talaga na namomonitor mo yung mga puhunan mo, tapos yung puhunan mo sa sukli para hindi nagkahalo-halo yung tubo mo. So ito nga yung aking ginagawa, monitor pa rin gabi-gabi. Hinihiwalay ko na talaga dyan yung puhunan ko sa siomai, tapos yung sa iba. Yung expenses nga namin ngayong araw ay nasa halos 500. Pero nakakatuwa kasi nga may tubo pa rin ako doon na natira sa aking kinita. Kaya naman talagang masaya ako ngayong araw kasi nga nagtinda ako. Real talk lang na ang kita dito sa ganitong klase ng pagkakakitaan ay hindi pare-parehas. Kasi nakadepende pa din. Isang malaking depende talaga. Hindi tulad na isa kang empleyado na nakafix talaga ang iyong sahod. Kung kaya naman kapag gusto mong kumita, ang masasabi ko lang ay depende. <laughs> At eto na nga ang ating natira na magiging sahod natin sa ating sarili. Ten, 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 ten. Yung iba, puhunan pa din. <laughs>